Ang pag-ibig ay isang napakapayak na salita, ngunit puno ng komplikasyon. Minsan, nagkakaroon tayo ng damdaming mahalin ang isang tao na mayroon ng ibang nilalaman ang puso. Ang sitwasyong ito ay nagdudulot ng iba't ibang emosyon at katanungan. Bakit nagkakaroon tayo ng ganitong sitwasyon? Paano natin maaayos ang ating damdamin? At ano ang dapat nating gawin kung ang ating minamahal ay umiibig sa iba? Sa video na ito, susuriin natin ang mga aspeto ng ganitong sitwasyon, kung paano ito maaring harapin, at ang mga aral na makukuha mula rito. Kadalasan, nagsisimula ang lahat sa isang simpleng pagkakaibigan. Marahil ay nakilala natin ang isang tao sa paaralan, opisina, o kahit sa social media. Unti-unting nabuo ang samahan at ang mga simpleng kwentuhan ay nagiging mas malalim na usapan. Sa paglipas ng panahon, ang ating damdamin ay nagiging mas matindi, at dito natin unti-unting nararamdaman ang ating paghanga at pagnanasa. Ngunit may mga pagkakataong ang taong ating minamahal ay tila may ibang iniintindi. Maaaring may karelasyon na siya, o kaya naman ay may isang taong espesyal sa kanyang buhay. Sa puntong ito, dito nag-uumpisa ang mga katanungan sa ating isipan. Bakit tayo nahulog sa taong hindi natin dapat pagtuunan ng damdamin? Ano ang ating magagawa upang maituwid ang ating landas? Dumating ang panahon na ang ating damdamin ay tila nagiging labis na pagkasidhi. Sa mga unang araw, maaari tayong makontento lamang sa pagtingin at pagninilay-nilay sa taong mahal natin. Ngunit sa kalaunan, ang pagkasarili at ang pagnanasa na makilala siya ng mas mabuti ay magiging mas masakit. Sa kabila ng hindi pagkakaalam ng ating mahal sa buhay tungkol sa ating nararamdaman, tayo ay patuloy na nagiging saksi sa kanyang kasiyahan, kasama ang iba. Makikita natin ang mga alalahanin at sigalot sa ating kalooban. Minsan, hindi na natin kayang itago ang ating nararamdaman. Ang mga tanong tulad ng, bakit hindi ako ang napili, o ano ang kulang sa akin, ay maaaring umabot sa ating isip. Sa gitna ng ating sakit, kailangan nating balikan ang mga alaala ng ating mga masayang pagkakataon kasama ang taong mahal natin at mga karanasan na dapat sana ay kasama siya. Ang pagtanggap sa katotohanan ay isa sa pinakamahirap na bahagi ng proseso ng pag-ibig. Ang mga tao ay may kanya-kanyang desisyon at damdamin. Sa kabila ng ating mga pagsisikap at pagnanasa, maaaring hindi pa rin ito sapat para mahawakan natin ang kanyang puso. Ang pagtanggap na hindi ka siya ang napili ay mahalaga para sa ating kalusugan sa isip at puso.
Pagdating sa puntong ito, mahalaga ang pag-intindi sa ating sariling damdamin. Maglaan ng oras para sa sarili. Alamin ang mga bagay na nakapagpasaya at nakapagbigay inspirasyon sa inyo. Importante na hindi natin kalimutan na sa likod ng sakit na nararamdaman, may mga aral na dala ang ating karanasan. Minsan, ang pag-ibig sa sarili ay mas mahalaga kaysa sa pagmamahal na iniwan natin sa isang tao. Kapag tayo ay nakatanggap na ng katotohanan, maaari na tayong lumipat sa susunod na hakbang. Maaari tayong mangarap na muli, magdala ng mga alaala na puno ng pag-asa at pagmamahal, at maging bukas sa posibilidad na makatagpo ng ibang tao na karapat-dapat sa ating pagmamahal. Hindi ito nangangahulugang kalimutan ang taong minahal, kundi maging handa na muling buksan ang ating puso sa hinaharap. Mahalagang tandaan na ang bawat tao ay may kani-kanyang panahon ng paglipat. Hindi ito madali at may mga pagkakataong ang sakit ay muling bumabalik. Makipag-usap sa mga kaibigan o mga taong makakatulong sa pag-unawa ng ating mga damdamin. Sa kabila ng sakit, ang pagkakaroon ng matibay na suporta mula sa ibang tao ay makatutulong sa ating paghilom. Habang tayo ay nagpapagaling mula sa sugat ng ating puso, mabuting maghanap ng bagong inspirasyon. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagpursu ng mga bagong hilig, paglahok sa mga bagong aktibidad, o paglalakbay. Sa bawat hakbang, unti-unti tayong nagiging mas maligaya at mas komportable sa ating sarili, na nagbubukas ng mas maraming posibilidad sa hinaharap. Huwag kalimutan na may mga bagong tao at karanasan na naghihintay sa atin. Minsan, ang mga taong wala sa ating isipan ang siyang nagiging dahilan kung bakit muling sumiklab ang ating pag-asa at pagmamahal. Ang pagmamahal sa isang tao na umiibig sa iba ay hindi isang simpleng karanasan. Ito ay puno ng komplikasyon, sakit, at mga aral na matututunan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga na ating yakapin ang ating damdamin, tanggapin ang katotohanan, at matutong magpatawad, hindi lamang sa ibang tao kundi pati na rin sa ating sarili. Sa huli, hindi tayo nag-iisa sa ating pakikibaka. Maraming tao ang nakakaranas ng katulad na sitwasyon. Ang mahalaga ay matutunan natin ang mahalagang mga leksyon mula sa ating karanasan at muling bumangon at lumaban. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon at palaging may pag-asa para sa bagong pag-ibig na darating. Ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang nasa isang tao, kundi sa lahat ng mga karanasang nagbibigay aral at humuhubog sa ating pagkatao.